Sino ba naman ang hindi gaganahan kung talagang malalaking isda ang mahuhuli habang nangingisda tayo? Lalo na at minsan ay maliliit lamang ang kadalasang natsyetsyempuhan natin. Kaya sa videong ito ay maaaring matuwa ka rin kung ganito kalalaking isda mula sa ilog ang hindi inaasahang mahuhuli at maaktuhan ng kamera. Arapaima. 8 years ago, nahuli ng mga researcher ang isa sa malaking isda na arapaima. Siyempre, ito ay matatagpuan sa Amazon River. Sa laki nga ng nahuli nila ay umabot ang bigat nito ng nasa 100 kg.
Arapaima. It's actually
Pero kung ikukumpara ito sa average na laki ng mga arapaima, ay kalahati lang ito dahil bumibigat sila ng hanggang 200 kg at humahaba ng halos 10 feet or 3 meters. Tulad ng taong ito, hindi siya makapaniwala sa laki ng arapaima na kanyang nahuli habang nagkakayak fishing siya.
Wow!
Umabot din ang bigat nito ng mahigit 100 kg at 2 metro naman ang haba. Sa laki nito ay may pang-post na siya sa Instagram. White Sturgeon. Ang White Sturgeon ay nagmula sa west coast of North America at nanirahan sila mula sa Mexico hanggang Alaska at kumalat pa sa ibang bahagi ng freshwater. Habang nangingisda ang taong ito sa isang mababaw na ilog, hindi niya inaasahan na mahuhuli niya ang isang white sturgeon.
Guys, oh, sorry if the camera work was a little shaky, but look at this fish.
Hindi naman ito kalakihan katulad ng naunang video at nang kanya itong sukatin ay umabot ang haba nito ng mahigit 7 feet or 2.1 meters. Nasa 80 kg lamang ang bigat nito. Tinataya na halos 30 taon na ang sturgeon fish na ito. Ang simpleng pangingisda sana ng magkakaibigang ito ay nauwi sa pagkamangha ng kanilang mahuli ang napakalaking sturgeon fish.
Give him a big kiss.
Nang sukatin na nila ito, ay umabot ang haba niya ng mahigit 11 feet o nasa 3 metro at tinatayang 140 years old na ang isda na ito. Mekong Giant Catfish. Naninirahan sila sa ilog sa Mekong mula sa Myanmar, Thailand, Cambodia at Vietnam. Talaga namang kagulat-gulat din ang laki ng mga isda na to. Tulad ng dalawang ito na kanilang nalambat. Tinataya nila na nasa halos 100 kg ang isa.
Sa laki nga ng isda na ito, ay lampas pa ito sa pick-up truck na pinagsakyan nila. Karaniwang may average na 3 meters ang haba nila at 200 kg ang bigat. Pero ang isang ito ay tinawag na nilang colossal Mekong catfish dahil sa hindi pangkaraniwang laki ng isda na ito. Halos kasing laki pa nga ito ng taong bumubuhat sa kanya. Pero matapos ito, ay agad din naman nila itong pinakawalan sa ilog. Ito naman ang Nile perch. Ito ay nagmula sa Western at Eastern Africa, sa ilog ng Nile sa Congo hanggang sa lawa ng Chad at Turkana. At pinakalat na rin nila ito noong 1966 hanggang Egypt. Talaga namang sulit ang mangingisda kung mahuhuli ang Nile perch, lalo na at ganito kalaki. Nahuli nila ito sa Lake Nasser sa Egypt. Pero hindi naman kabigatan ang isda na ito dahil umabot lang ang timbang niya ng mahigit 80 kg. Hindi naman ito nagwawala kaya madali lang nila itong binuhat. Ang average na laki ng Nile perch ay aabot ng 2 meters ang haba o higit pa at kaya rin nilang bumigat ng 200 kg tulad nito mula sa Uganda River. Mas malaki ito sa naunang video na ayon sa kanila ay 115 kg at may haba ito na halos 2 metro. Sobrang saya nila dahil first time lamang nila na makahuli ng ganito.
Swim to land. Land.
Matapos ito ay agad rin naman nila itong ibinalik sa tubig para mamuhay muli ng normal. Paddlefish. Kung titingnan ng malayuan ay aakalaing alligator gar. Pero kung ikukumpara ang hitsura nito ng malapitan ay magkaiba rin naman dahil ang ibabaw lang ng bibig ng paddlefish ang mahaba at ang ilalim nito ay maikli na. Pero ang alligator gar ay parehas mahaba at meron itong malalaking pangil. Talaga namang sobrang laki din ng mga isda na ito tulad ng nahuli nila mula sa Missouri River. Natsyempohan nila ang giant paddlefish. Nang timbangin nila kung gaano kabigat ang isda na ito, ay umabot ng mahigit 60 kg. Nagmula ang mga paddlefish sa Mississippi River hanggang nanirahan na rin sila sa karatig pang mga ilog nito. Paghila ng lalaking ito sa kanyang bingwit, dito ay hindi rin niya inaasahan na mahuhuli din niya ang hindi naman kalakihang paddlefish. Pero pangitang nabibigatan din siya habang binubuhat ito.
Huge paddlefish. God!
Giant Taimen. Ang isdang ito ay isa sa pinakamalaking lahi ng salmon at isa sa pinakamatandang species nila. Sa loob ng halos 40 million years ay nanirahan sila sa Mongolia's Northern River. Nang timbangin nga ng mga mangingisda na ito ang kanilang nahuli, ay hindi naman talaga ito kabigatan dahil halos 60 kg lamang din ito.
Так вот, да.
Pero mahaba din naman ang isda na ito kung ikukumpara sa katawan ng ilang tao. Kaya kung talagang aabot ng ilang taon ang isang giant taimen ay maaari nitong ma-reach ang bigat na mahigit 60 kg. Catfish o hito. Hindi ito katulad ng mga hito o catfish na nahuhuli dito sa Pilipinas. Dahil kung ikukumpara ito, ay parang baby catfish lamang ang narito. Tulad ng nasa videong ito. Albino pa nga ang catfish na ito. Kinailangan pa nga na dalawang tao ang bubuhat dito para kanilang maiangat. Katulad din ito ng Mekong catfish. Ang laki nila ay halos nagkakatulad. May sukat na 8.5 feet o 2.9 meters at may bigat na mahigit 140 kg. Alligator gar. Ito na yata ang isa sa malaking alligator gar na nahuli. Sinubukan lang naman nilang humuli ng isda, pero talagang hindi rin sila makapaniwala sa alligator gar na ito. Ang matured na alligator gar ay may average na sukat na umaabot ng 1.8 meters ang haba at may bigat na halos 50 kg. Pero may ilang napapaulat na sumasagad din ang bigat nila ng 160 kg tulad ng nahuling ito ni Blue Gabe. Ayon sa kanya, ito na ang pinakamalaking alligator gar na kanyang nahuli. Grabe, hindi lang naman talaga yan ang malalaking isda sa freshwater o sa mga tubig tabang dahil ang ilan ay hindi pa rin naman natsyetsyempuhan ng kamera at maaaring nagtatago lamang sila sa ilalim na bahagi ng mga ilog. Kaya iyan ay ating aalamin din sa susunod na video. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.